What's up mga madi, mga padi? Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo kasi nga may reveal part two tayo sa ating pangangahoy sa bundok ngayon for today's video. Kaya tara, let's go, samahan nyo kami at kasama nga namin ang buong tropa na naman namin. Siyempre yung mga babaeng mga malupit. Tara, let's go!
Oh, traffic. Diretso. Diretso ang mga person.
Sila inaragyan pa tayo na
Mm-hmm, makawayan. Tayo bang dalan digdi? Hmm. Tayo na. Hmm. Hmm. Ang hirap ng ano, mga manlalanot. Manlalanot kami ngayon. Ano ka lang. Kuha na. Yan. Hmm. Sige. Sinabay mo na sa iyong ugat. Pahinga, pahinga, pahinga. Dito na kami guys sa ano, masukal. Diba? Madamong madamo makahoy. Dito tayo naghahanap ng mga ano, tuyo na mga kahoy, yung mga sanga-sanga para madali natin maigatong. Yan. Medyo mahina. Medyo mahina ang mga panggatong dito. Na mga ganyan, oh. Yan, may mga sanga yan na medyo mga tuyo na. Yun ang kukunin natin.
Ayan guys. Oh, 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 oh. Sana walang ano dito, ahas. Ay, yun lang naman ang kinakatakutan natin sa ano, pag nagawi tayong ano, bundok. Medyo mahina yung ano dito ah, panggatong. Akyat tayo ulit. Ow. Saan? Dito tayo dadaan. Ha? Kaya? Sige na. Ito oh, may mga alang mandigdi oh. Yan oh. Oh. Hmm. Ito. Sige na. Ina. Yan. Bugos kung tawagin. Yan na yung mga ano, mga bugos. Medyo madulas ito. Tayo mag-spot. Pa tayo doon sa taas. Ah. Yan. Ang laki ng baging. Hmm. Anong baging kaya ito? Yan oh. Balagon kung tawagin namin dito. Baging sa Tagalog.
Ito yung Makati. Ito mga idol oh. Yung puno na yan oh. Napakakati. Nadali na naman ako niyan kanina. Ito. Oh. Langatong. Ay, ito yung ano. Ito yung sinasabi nila, yung bihira nga lang ako dito nito guys, makakita nito guys dito oh. Ay, ito yung ano oh. Ubing ano sa bundok. Ayan oh. Oh, ayan guys oh. Ayan, dami oh. Oh. Eh di ba tayong ano? Kaso di tayo marunong mag ano nito. Ang dami oh. Ayan oh. Hmm. Hmm. Kung nakikita nyo yung pinagbablog ni BOSS O T V, ganito yun oh. Mga inano ng mga ita sa bundok. Ayan oh. Dami oh. So ang puno niya guys, ito oh. Yung maitim ito. Ayan oh. Namo bagayan dito sa amin sa Bicol oh. Namo. Ewan ko lang sa inyo kung ano bang tawag nito sa inyo. Ayan, lalaki ng ano oh. Dami. Hmm, ayan oh, sample natin guys oh. Ayan, yan yung laman niya yan guys oh. Ayan, dilaw na dilaw. Hmm, ang dami oh. Hmm. Ayan guys oh. Ngayon lang naman ako naka-enkwentro niyan dito sa ano, sa bundok oh. Oh, ayan oh. Oh. Pero bata pa yung puno niya. Dapat pala yung tuyong-tuyo na yan pag kinukuha mo. Oh, ayan, ano ba ito sa inyo? Paki-comment nyo nga ito. Ito mga, ayan oh, mga idol oh. Hmm. Dami oh. Sinampol lang natin oh, ng isa. Hmm. Wow. Grasya na sana yan ha. Kaso nakita ko pala nito sa mga pinagbablog ng iba. Dapat pala pag kinukuha to yung tuyong-tuyo na ito oh. Ito oh. Itong baging niya. Ayan oh, nagka, ang dami oh. Ito pa pala oh. Oh. Hmm. Ayan oh. Hmm. Hmm. Ito lang yan sa bundok oh. Hmm. Kailan kaya ang ano nito, ang tamang pag ano nito oh, pagkuha nito. Eh, alam ko na to oh, kung saan pwede magkuha. Ayan oh. Hmm. Dami oh. Ayan oh. Paki-comment nyo nga guys kung ano ba tayo dito sa inyo ang tawag nito oh. Oh, dito sa amin sa Bicol, namo. Namo yan. Namo. Ayan oh, sampulan pa nga natin. Ayan oh, laki. Oh, dilaw na dilaw. Hmm.
Ang dami baga oh. Tatlo lang na ano yan oh. Tatlong umbok oh. Ah, oh, grabe. Ayan. Huh. Marami nga naman talagang ano, pagkain sa bundok pag uh, kung alam mo talagang may ang mga pagkain dito. Pero kasi ang kinukuha lang namin dito yung panggatong lang. Laking kahoy yan. Pero umakyat. Akyat. Parang ang hirap magkuha ng ano, gatong. Ito. Ay nako. Mahina yung kahoy dito guys. Smile. <laughs>
Bago pa ako lima. Walo. Ayusin ko.
Oh, ay ngalo. Hmm. Tagal.
Parang digdi magkuhan nga, lalamak na.
Hmm.